Karamihan nga po sa ating mga Pinoy, especially lalo na pagdating sa boxing, ay likas ang hindi gaanong katangkaran kumpara nga sa mga nakakalabang mga dayuhan. Kadalasan pa nga ay minamahina, kinukutya, ganyan ang kalimitang kanilang ginagawa sa ating mga kababayang Pinoy boxer. Pero saan kayo? Kung bugbugan at basagan lang din naman ang mukha ang paglalabanan, ay hinding-hindi nga po magpapahuli ang ating mga Pinoy fighter pagdating sa ganyang laban.
Oh, his beautiful face. That is the most spectacular one-punch shot.
And Cotto is hurt by that knockdown where he wasn't hurt by the first one.
Straight left cross by Manny Pacquiao.
Big left hook. Yeah, big left hook. He did say.
Oh, man alive, what a big left hook.
Another nice uppercut. Uh-oh.
Wala na.
Yep.
Wala na.
Yun na.
Wala.
Ve bir sol kroşe. Herkes bitir diyor bakın seyirciler.
And I think it's out. It's over.
That's it.
Oh, what a
Kagaya na nga lang ng Romanian fighter na ito na minaliit ang pagiging maliit ng ating kababayan, na talaga namang hindi nga nagustuhan ng ating Pinoy. Kaya wala pa man ang kanilang laban ay nakatikim na ng isang matinding tulak itong Romanian fighter sa ating Pinoy na bida. Pahiwatig na hindi niya pwedeng basta-basta barakuhin ang ating kababayan. Matapos ang tatlong sunod-sunod na impresibong panalo ng kababayan nating si Bruno Escalante,
You know what he does, but more than anything, I liked his focus.
Halos 5 buwan lang ang nakalipas ay itinapat na agad ito sa isang undefeated Romanian upcoming prospect na si Alexander Marin. At para nga po sa inyong kaalaman, itong si Alexander Marin ay may malawak na karanasan sa kanyang amateur boxing career na sa 124 fights ay may 12 lamang siyang naging talo. Kaya naman nang pumasok ito bilang isang professional boxer ay tila ba maning-mani na lamang sa kanya ang lahat ng kanyang nakakalaban. Ngunit September 8, 2018 ay dito na nasubok ang kanyang mga pinagdaanan kontra sa ating pambato na si Bruno Escalante. Naganap ang kanilang laban sa Forum Englewood, California, USA para sa isang 10-round bout. Dito nga ay paglalabanan nila ang bakanteng IBF Intercontinental Super Flyweight title. Sa magaganap na laban, si Alexander Marin ay may impresibong record na 16 wins, 11 knockouts at wala ngang talo. Habang ang ating bida ay meron namang record na 17 wins, 7 knockouts at may 3 talo. Bagamat may malawak na karanasan sa amateur, isama mo pa ang undefeated record nitong Romanian fighter, ay hindi rin naman basta-basta pagpapadaig ang ating kababayang Pinoy. Dahil kung ating nga pong titingnan ang mga nakalaban ng dalawang fighter ay di hamak na mas lamang ang ating kababayan sa mga mas bigating nakalaban.
Sa magiging laban ay hindi lamang titulo ang kanilang paglalabanan, bagkus ay pati na rin ang dignidad ng bawat isa. Lalo na ang Romanian fighter kung madadala ba nito ang kanyang kahambugan sa pang-iinsulto sa height ng ating kababayan. At para naman sa ating bida ay upang mapatunayan ang kasabihang walang malaking nakakapuwing. Round 1 ay agresibo agad ang ipinakita sa laban nitong Romanian fighter, habang ang ating bida ay maingat na nag-aabang na magandang pagkakataon upang makakounter. Sinusubukan naman sumugod nitong si Bruno sa Romanian fighter, subalit talagang mahaba ang galamay ng kalaban, kaya naman hirap itong makalapit. Sa round 3 ay dito na nagpakawala ng sunod-sunod na kombinasyon ang Romanian fighter na talaga namang nagpayanig ng husto sa ating bida. Subalit dito ko nga hahanga sa ating kababayan na bagamat tinatamaan ay mas lalo pang nag-iinit sa laban. Sa round 4 ay mapapansing medyo nauubusan na ng hangin itong Romanian fighter na agad naman sinamantala ng ating bida. Dito nga ay bumato ng ilang malilinis na patama na direktang sumasapol sa mukha nitong Romanian fighter na kung saan ay tinamaan nga ng solid ang kanang mata nito, dahilan upang dumugo at magkasugat. At dahil nga sa tamang inabot, round 5, makikita ang gigil sa mga binibitawang suntok na Romanian fighter at walang takot na nakikipagsabayan sa ating bida.
At sa round 6, sa kabila ng mga sunod-sunod na pag-atake nitong si Alexander Marin, ay tila baliwala lang naman ito sa ating Pinoy na bida na para bang hindi tinatalaban at wala halos galo sa muka. Sa round 7 ay makikita na ang pagod sa galaw ng Romanian fighter na muling sinamantala ng ating kababayan na kung saan ay nakapagpatama nga ito ng isang solid na left hook. At sa tagpong iyon ay napangiti na lamang itong Romanian fighter sa kanyang tamang inabot, na tila ba namamangha sa galawan ng ating Pinoy na bida. Sa round 8 ay makikita na ang mga pag-asa mukha nitong Romanian fighter. Halatang iniinda ang mga suntok ng ating bida. Sa round 9 ay sabayan na ang dalawang fighter. Matira ang matibay sa tagpong iyon.
At pagdating nga po ng round 10 ay salpukan pa rin umaatikabo ang dalawang fighter. Dito na nga malalaman kung sino ang magtatagumpay. Nauwi sa split decision ang naging laban ng dalawa na kung saan ay tinanghal ng panalo ang Romanian fighter. Subalit kahit gano'n na nangyari ay kitang-kita na mas bugbog ang pagmumukha ng Romanian fighter kaysa sa mukha ng ating bida. At marahil sa labang iyon ay may aral siyang natutunan sa pamamiliit sa Pinoy na maliit ngunit malahalimaw ang galawan ng suntok. November 11, 2016, nang maagaw ng ating kababayan na si Mark John Yap ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation kontra sa napakakunat na Hapon na si Takehiro Yamamoto, na kahit bugbog at durog na ang muka ay patuloy pa rin itong lumalaban, na kung hindi nga itinigil ng third man in the ring ang laban ay talagang handang magpakamatay sa laban nitong Hapon.
April 9, 2017, nang depensahan naman ng ating kababayan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa Thai boxer na si Sitthichai Toredpon na tinalo niya via technical knockout sa round 2. July 30, 2017, halos 3 buwan lang ang lumipas, ay tumungo nga po ang ating Pinoy na bida sa bansang Japan at ito nga po ay para muling depensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Hapon na si Kentaro Masuda. At para nga po sa inyong kaalaman, itong si Kentaro Masuda ay tumalo na ng dalawa nating kababayan. Ito nga po ay sina Romel Oliveros na tinalo niya via technical knockout sa round 1. At si Boy Don Di Pumar na tinalo niya via unanimous decision. Kaya naman ganun na lamang kalaki ang kumpiyansa ng Hapon na muli niyang matatalo ang isa pa nating kababayan, lalo pat sa mismong balwarte nito gaganapin ang laban. Bago ang laban ng Hapon na si Kentaro Masuda ay may record na 27 wins, 15 knockouts at may 7 talo. Habang ang ating bida naman ay may record naman 26 wins, 12 knockouts at 12 talo. Na kung saan ay paglalabanan nga po nila ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation na hawak nga po ng ating bida. At ang kanilang laban ay magaganap sa Sumiyoshi World Center, Osaka, Japan. Sa unang round pa lang ay nagawa ng maipamalas ng Japanese fighter ang lakas ng kanyang mga kamao na kung saan ay apat na beses nga pong bumagsak ang ating bida. Sa unang knockdown ay isang solidong kanan ang sumapol sa panga ng ating kababayan na kung saan ay talaga namang sinubok ang puso nito pagdating sa laban. Subalit sa ikalawang pagkakataon ay bumagsak nga po muli ang ating bida matapos maipit sa lubid at makipagpalitan ng atake sa kanyang kalaban.
At sa patuloy nga po ng sunod-sunod na pag-atake ng Hapon, ay muli nga pong bumagsak ang ating bida sa ikatlong pagkakataon. Subalit sa OBPF ay no 3 knockdown rule, kaya naman tuloy pa rin ang naging laban basta makita ng referee na kaya mo pang magpatuloy sa laban. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round 1 ay bumagsak nga po muli sa ikaapat na pagkakataon ng ating bida matapos na naman itong tamaan ng magkasunod na kanan. Pero swerte na lang at hindi ito binilangan dahil napansin ng referee na medyo tinuunan siya ng Japanese fighter kaya siya natumba. At matapos nga po ng round na iyon ay talaga namang hahanga ka sa puso at tibay ng ating kababayan na bagamat ilang beses nga pong bumagsak, isama mo pa ang pressure ng hiyawan ng fans ng kalaban ay matagumpay niya lahat itong nalampasan. Kaya naman pagpasok nga po ng sumunod na round ay nag-adjust na ng estilo ang ating bida. May mga pumapasok pa rin naman mga suntok mula rito sa Hapon, subalit hindi na ito kasing epektibo kagaya ng mga naunang round dahil mas maayos na ang depensa ng ating kababayan. At bukod nga po sa depensa ay maingat na nga pong bumibitaw ng mga suntok ang ating bida, kung saan ay nahihirapan na nga po ang Hapon para makapagpatama sa kanya.
Sa ikatlong round ay makikita ng kontrolado ng ating bida ang takbo ng laban. Makikita sa mga suntok ng ating bida na iniinda ng Hapon ang kanyang mga patama dahil hindi na rin ito gaanong gumaganti. At sa ikaapat na round ay dito na pinabagsak ng ating kababayan itong ibinibidang Hapon matapos magpakawala ng jab straight hook combo ang ating bida. At sa muling pag-atake ng ating kababayan ay muli nga pong bumagsak itong ibinibidang Hapon.
At bago nga po matapos ang huling minuto ng round, ay nagpakawala ng isang left uppercut na nagpayanig ng husto sa Hapon, na kung saan ay makikita na pag-iwas na lamang ang ginagawa nitong Hapon. At sa dami nga po ng suntok na tumama, ay muli nga pong bumagsak ang Hapon sa huling pagkakataon na kung saan ay itinigil na nga po ng third man in the ring ang laban. Fourth round technical knockout victory para nga po sa ating Pinoy na bida na si Mark John Yap. Matagumpay niyang nadepensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Hapon na si Kentaro Masuda. Hindi man naging maganda ang umpisa para sa ating kababayan, ay dito nga po ipinakita na ang Pinoy pagdating sa laban ay buo ang loob at hindi umaayaw.